Ayan mga idol, ito mga idol ay isang commemorative coin. Ayan no, uh, Antonio Luna, eighteen sixty-six and eighteen ninety-nine. Ayan, medyo umikot kasi siya sa lagayan mga idol. Ayan. Ayan. Ito rin po ay si Emilio Jacinto. Ayan, eighteen seventy-five and eighteen ninety-nine. Ayan mga idol. Oh. Emilio Jacinto. Ito naman si uh, Graciano Lopez. Ano ba to? Uh, hi, ano to? Hina. Ayan, Hina. Uh, Hina ba yan o Zina? Ayan, eighteen fifty-six and eighteen ninety-six naman. Ayan. Ito naman si Gregorio, ah, bulol-bulol na tayo mga idol. Ito naman si Gregorio del Pilar, eighteen seventy-five and eighteen ninety-nine. Ah, ito naman mga idol, lahat po ito sila ay mga commemorative coins. Coin set. Ito naman si Melchora Aquino. Ay, Melchora Aquino, eighteen twelve and eighteen ninety-nine. Yan. Ito naman ay Sultan Kudarat. Ayan mga idol, oh. Sultan Kudarat. Ah, ayan, ah, eighteen ay fifteen eighty mga idol si ah, Sultan Kudarat. Ayan. Ito naman ay si Manuel Malvar. Ayan mga idol. Ah, eighteen sixty-five and nineteen eleven. Manuel Malvar. Ayan. Ito naman ay si uh, Artemio Ricarte. Ayan, si Artemio Ricarte. eighteen sixty-six and nineteen forty-five mga idol. Ayan, ito namang isa ay si Mariano Lau, ano ba to? Lan, Lanera. Ayan, si Lanera. eighteen fifty-five and nineteen forty-four mga idol. Ayan, ito naman yung ating uh, si Marcela uh, Agoncillo. Ayan, eighteen sixty and nineteen forty-six. Ayan, umikot po kasi yung uh, mga coins mga idol. Kaya, ayan, pwede rin siya nating ikutin pero ayan, nagkabaliktad-baliktad na po yung pangalan. Umikot siya sa tagal po ng uh, panahon. Naka-frame na po kasi siya mga idol. Ayan, mayroon po sila dito mga pangalan sa kanya-kanyang uh, coin. Ayan, ito naman yung uh, Sultan Kudarat. Ayan, Ayan, sa mga Maguindanao. Ito naman sila, oh. May kanya-kanya po yung uh, pangalan mga idol. Ayan, oh. Ayan. At saka ito yung isa, ayan. At yung dito naman po, ayan, meron din po silang mga pangalan. Ayan, oh. Ayan, kanya-kanya po yan sila mga idol. Uh, bawat coin, ay bawat nandito, ay nandito po sila sa ating coin commemorative. Ayan, ang likuran naman po nito mga idol. Ayan, iano lang po natin ha mga idol ha. Ayan, ang likuran ng ating barya. Ito po. Ayan. Ayan yung ating likuran ng barya. Ayan o. Oh. Ayan, kalayaan. Eh. Centi, ah, Philippine Centennial ah, Kalayaan po mga idol. Ayan. Mga commemorative coins. Ayan. Coin set po yan siya mga idol. Ayan. At kanyang lagayan po ay ito po. Ayan o. Oh. Ayan mga idol oh. Ayan. Kanyang uh, lagayan oh. Ayan oh. Heroes Commemorative Coin Collection. Ayan. Kalayaan. Ayan oh. Kayamanan ng bayan. Ito rin po yung kanyang uh, isang lagayan. Ayan po mga idol oh. Ayan. Ito po ay naka uh, tawag siya nakaset. Ayan. Malaki po ito mga idol. Ayan oh. Tingnan natin. Ayan po, mahaba. Oh, ayan oh mga idol oh. Oh. Naka coin set. May halaga po ito mga idol ay nasa, pag ganitong set na po, nasa two K pataas. Depende po yan sa buyer mga idol. two K pataas. Pag nakaset na po, yung ganito. Okay mga idol, maraming salamat po.